Kita ko lang po itong post na ito. Ang sabi dito, mga abogadong umitim ang budhi dahil sa pagiging DUTAE. Ang masasabi ko lang, itong mga abogadong ito, tumibay din po ang sikmura. Malala. Walang kahihiyan. Nawala ng kahihiyan itong mga abogadong ito. Ang pinakamasaklap dyan, kayang magbububobohan, kayang isakripisyo yung kanilang estado, yung kanilang propesyon, para lamang sa pansariling interes na itong mga ito. Totoo na umitim ang budhi. Kung titingnan niyo po, dati iniidolo ng mga kabataan na itong si Harry Roque dahil human rights lawyer. Ngayon, animal rights lawyer dahil ang kanyang ipinagtatanggol ngayon ay ang mga katulad ni Duterte. Kaya naging animal rights lawyer. Etong si Glenn Chong, wala namang credibility ito. Kung saan meron, kung saan may mahihita siya, doon yan. Bumaba ka dyan, bangag at pumalit. Matindi din pong manlait eto. Buti po hindi kayo nahihiya. Ano ho talaga, kakaiba. Dinungisan niyo po ang propesyon ng mga lawyers. Kasi ang baba ng tingin sa inyo ng mga taong nag-iisip ng tama at may prinsipyo. Oo nga, at kayo po ay may mga taga-suporta, pero yun ay yung mga kababayan natin na uto-uto at nabaliktad na rin ang kaisipan. Ito pong si Vic Rodriguez. Dahil sa may edge nga naman siya, na kuno ay may alam siya tungkol sa mga Marcos. At siya ngayon kuno ang susi para umalingasaw ang mga baho nga ni Marcos Jr. at ng administrasyong ito. Pero talaga ba? Lahat kasi palpak eh. I mean, sablay. Yung mga iniimbento nyo na pwedeng ikasira nga sa nasa Malacanang. Ito pong si Trixie Cruz Angeles. Isa ito sa mga attorney na akala mo <laughs> talaga may sapat na dunong kumpara sa ibang magagaling na lawyers. Wala po kayong binatbat. Etong mga ganitong klaseng lawyers kasi, kayo po yung mga lawyers na hindi kayang makipagsabayan sa mga magagaling na lawyers. Kaya ang ginawa nyo, nagpagamit kayo sa mga pulpul na politiko, lalo na po yung mga Duterte. Ang karamihan din po or lahat din po kayo, lalo na itong apat na ito, may mga pansarili kayong interes na hindi nyo kayang abutin with patience and courage. Kaya gusto nyo shortcut, gusto nyo madaliin na maabot ang inyong mga minimithi. Kaya eto, nasadla kayo sa pagiging himod puwit sa mga politiko na mga Duterte. Yak!